Isang bagay na mahirap maintindihan ay ang mga voids na nag-occupy ng space sa pagitan ng visible matter sa universe. Ang ibang voids na tinatawag na supervoids ay maaaring millions of light years ang laki. Halimbawa ay ang Boötes Void, two hundred fifty million light years ito ng halos wala. Sa litratong ito ay tila hindi naman ganong kasama hanggang sa ma-realize mo na halos lahat ng galaxy sa bilog na yan ay nasa likod o nasa harap ng supervoid. Sa ngayon ay sixty galaxies na ang nakita sa void na yan. Napakalaking espasyo na kayang-kayang maglaman ng ten thousand galaxies kumpara sa ibang regions. Kung may isang alien civilization kagaya natin sa isang planeta sa isang galaxy nito, ang pinakamalapit na kapitbahay nito ay tens of millions of light years ang layo. Mas masama pa kung nag-oorbit ang planetang ito sa isang intergalactic star, isang star o star system na naitaboy mula sa home galaxy nito at palutang-lutang lamang sa cosmos. Ang magnetars ay isang uri ng extremely magnetic neutron stars. Sa layong four hundred kilometers, kukunin ng magnetic field ang lahat ng metallic objects mula sa iyo, gaya ng phone, relo, sinturon at iba pa. At kung talagang malalapit ka dito, ay sisimulan nitong hatakin ng iron sa red blood cells ng iyong katawan. May kakaibang pagkakaugnay sa pagitan ng distansya at sukat ng araw at ng ating buwan. Dahil sa panahon ng solar eclipse, halos perpekto natatakpan ng buwan ang ating araw. Ngunit wala talagang physical na dahilan kung bakit ito ganoon. Nagkataon lamang na ang moon ay four hundred times smaller than the sun at nagkataon din ng sun ay four hundred times ang layo sa Earth kumpara sa moon. Isa pang bagay sa space na makikita natin gamit ang ating mga mata ay ang Andromeda Galaxy at ganito ang itsura niya. At dahil sa malayo ang Andromeda, ang nakikita lamang natin ay ang maliwanag na gitna nito. Kung nakikita lamang natin ang buong Andromeda, ay ganito ang magiging itsura niya kada gabi. Magiging mas malaki pa ito sa moon kahit two point five million light years pa ang layo nito sa atin. Sa ngayon, gumagalaw ka man o nakaupo sa isang universe kung saan lahat ay nag-o-orbit, umiikot o hinihila, maging ikaw ay gumagalaw din ng napakabilis. Ikaw ay nagro-rotate kasama ang Earth, ang Moon ay nag-o-orbit sa Earth, ang Terran system na ito ay nagro-rotate around the Sun, at ang solar system ay nagro-rotate sa isang black hole na nasa gitna ng Milky Way galaxy. Ilang mas maliliit na galaxies na parte ng Milky Way subgroup ay nag-o-orbit sa Milky Way.
Ang Milky Way subgroup ay nagro-rotate sa isang gravitational center sa pagitan ng Milky Way at Andromeda, na parte naman ng koleksyon ng mas malalaking galaxies, ang local subgroup. Ang ating local group ng galaxies ay nag-o-orbit kasama ang ibang groups ng galaxies, na parte naman ng koleksyon ng mas malalaking galaxies, ang local group. Ang ating local group ng galaxies ay nag-o-orbit kasama ang ibang groups ng galaxies sa loob ng Virgo Supercluster. At ang superclusters na ito, kasama ang ibang supercluster, ay hinihila sa mas malaki pang supercluster, kilala bilang The Great Attractor. At ang The Great Attractor ay hinihila din papunta sa Shapley Supercluster. Ang isang araw sa Venus ay mas mahaba pa kaysa sa isang Venusian year. Ang Venus ay nakakakumpleto ng isang buong orbit sa Sun sa loob ng higit lamang sa two hundred twenty-four Earth days. Pero two hundred forty-three days inaabot ang isang buong rotation nito sa sarili niyang axis. Kaya't ang isang buong araw nito ay mas matagal pa kaysa sa isang buong taon nito. Alam nating lahat na ang sound ay hindi makakapag-travel sa vacuum. Ang space ay vacuum. Basic, di ba? Pero hindi ito ganoon katotoo. Dahil ang space ay hindi totally vacuum. Ang space ay naglalaman ng maraming particles, atoms at gases na maaaring gamiting medium ng sound para makapag-travel ito. Pero ang mga particles na ito ay kalat-kalat sa universe, kaya't kailangan mo ng extremely sensitive na microphone kung gusto mong may marinig ka. At ginawa yan ng NASA. Gumamit sila ng sensitive microphone at tinutok nila sa isang galaxy na may black hole sa gitna. Ang tunog na napoproduce nito ay ang pinakamababang note sa universe, fifty-seven octaves below middle C. Ang frequency ay mas mababa ng higit pa sa ilang bilyong ulit kumpara sa limitasyon ng human ear. Noong nineteen sixty-two, panahon ng Cold War, nagpasabog ng hydrogen bomb ang U S S space. Mas malakas ito na one thousand times sa bombang ginamit sa Hiroshima. Ang kabaliwan dito ay ginawa nila ito dahil lamang sa gusto nilang makita kung anong mangyayari. At isa pang kahalintulad na plano ay ang Project A one one nine. Ang layunin ng proyekto ay mag-detonate ng nuclear bomb sa buwan. Buti na lamang at hindi ito natuloy. Nakapanood ka na ba ng mga sci-fi T V show gaya ng Star Trek? Nagtataka ka din ba kung paano sila nagna-navigate sa space? Paano nila nalalaman kung saan sila pupunta gayong halos kawalan ng space? Dahil hindi ka pwedeng gumamit ng G P S sa space, di ba? Well, sinubukan gawin ng mga scientists ang isang space G P S. Tinawag nila itong X NAV.
Idedetect nito ang mga signals mula sa mga pulsars sa kaparehas sa paraan ng pag-send at pag-receive ng signal ng mga G P S mula sa satellites. Ang mga pulsars ay mga dense rapidly rotating stars at napaka-stable ng rate ng kanilang emissions sa cosmos na pwedeng ikumpara sa performance ng isang atomic clock. Ang timing properties nito ay perpekto para sa stellar navigation at ang magiging accuracy nito ay nasa pagitan ng five to ten kilometers. Para nagkaroon ka ng G P S dito sa Earth na may accuracy ng ilang nanometers. Gayunpaman, ang teknolohiya para makagawa ng ganitong device ay wala pa sa ngayon. Pero malamang ay makita natin ito sa hinaharap. Maaaring narinig mo na ang tungkol sa dark matter. Basically, kapag gumamit ng salitang dark ang mga scientist para pangalanan ng isang bagay, ibig sabihin ay talagang komplikado ito. Pero subukan natin itong ipaliwanag. Isipin mo ang ating solar system, ang ating sun, mga planeta, lahat na nakikita natin dito ay may mass. Mas malaki ang mass, mas malaki din ang gravitational force nito. Alam na natin yan. Kaya nating i-calculate ang correlation sa pagitan ng mass at gravity. Ito ngayon ang problema. Kunin mo ang lahat ng mass ng buong Milky Way galaxy, lahat ng nakikita natin at pagsasama-samahin ng lahat ng mga mass na ito. Ang amount ng gravitational force na meron ng galaxy ay hindi consistent sa amount ng mass nito. Paulit-ulit ang ginawa mga calculations na ito, siniguradong kasama ang lahat ng stars, gases, at dust, ngunit hindi pa rin ito tumutugma. Kaya't anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin ay may isang bagay na hindi natin nakikita ang nakakaapekto sa gravity. Diyan pumapasok ang ideya ng dark matter. Isang magandang analogy ay ang hangin. Kung nasa loob ka ng isang bahay at nakatingin ka sa bintana, hindi mo mararamdaman o maririnig ang hangin, pero nakikita mong gumagalaw ang bandila. Kaya't pwede mong patunayan na may isang bagay na hindi mo nakikita ang nakakaapekto sa bandila. Ganon din sa dark matter. Sa mga pinakabagong calculations lumalabas na halos eighty-four point five percent ng total matter sa universe ay maaaring dark matter. Isang common na argumento na marinig mo sa mga taong hindi pabor sa space exploration ay marami tayong problema dito sa mundo at kailangan daw muna nating bigyan ng solusyon ang mga problemang ito bago pa man natin isipin ang space exploration. Totoo man na maraming problema sa mundo ang hindi natin mabigyan ng solusyon, ay nakakatulong pa rin ang space exploration dito sa mundo nang higit pa sa iyong inaakala. Halimbawa ay noong naghahanap ng paraan ng NASA na mapaliit ang sukat ng kamera ng kanilang mga spacecraft. Ito'y humantong sa pagkakaimbento ng unang active pixel sensor. At yan ang naging dahilan kung bakit nagagawa mo ngayon ito sa iyong phone.
Noong nineteen eighties, nag-develop ang NASA ng polyamide material na maaaring magamit sa paggawa ng flexible circuits. At sa ngayon, halos lahat ng electronic consumer products gaya ng mobile phones, digital cameras, T Vs, computer, lahat gumagamit niyan. Ang research ng NASA tungkol sa robotics ay nakapag-contribute sa itsura at functionality ng mga artificial limbs. Ang mga scratch-resistant glass, naimbento yan para sa visor ng helmet ng mga astronauts. Karamihan ng mga athletic shoes na mabibili mo ngayon ay inspired ng spacesuits mula sa Apollo missions. Makakita ka ng space blanket sa halos lahat ng first aid kit. Ang infrared ear thermometer na ginagamit mo para masukat ang body temperature ay parehas ng teknolohiyang gamit ng NASA sa pagsukat ng temperature ng mga stars. Nakapag-develop ng water purification systems na maaari makapag-produce ng inumin tubig mula sa ihi, pawis at kahit sa putik. Ang mga systems na ito ay nakakatulong sa mga taong walang access sa fresh water sa buong mundo. Hindi natin kailangan pumunta sa space para magkaroon ng ganitong teknolohiya. Ang punto ay nagpunta tayo sa space, kaya't meron tayo nito. Subukan nating talunin ng YouTube algorithm. Kung nagustuhan mo ang video, mag-comment ka kahit isang salita o emoticon. At syempre, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.